Sinabi ni Hesukristo, "Ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko."
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal, sapagkat kayo'y babalingan at lalapain nila pagkatapos. Huwag ninyong ihagis sa baboy ang inyong mga perlas, sapagkat yuyurakan lamang nila ang mga iyon. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang da- daanan patungo sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti lang ang makasusumpong niyon.
Mga kapatid, itong mabuting balita para sa ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti lang ang makasusumpong iyon. Mga kapatid, ito ang hamon ng ating Ebanghelyo at ito rin ang tinahak na daan ng ating pinagdiriwang na santo, San, San Pedro at si San Pablo. Hindi marami ang nakadaan sa kanilang dinara, dinaraanan sapagkat, mga kapatid, ang daang tinahak nila ay ang daan ng krus. Ito ang hamon sa atin habang tayo ay naghahanda para sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan. Ano ang landas na tinahak ng dalawa? Si San Pedro ay dinanas niya ang pagkapako din sa krus, katulad ng ating Panginoong Hesukristo. Si San Pablo sa kanyang pagpapahayag ng mabuting balita ay naging isang misyonero sa mga Hentil, at ang rejection, ang pagkulong sa kanya ng maraming beses ay pagpapatunay na tinahak din niya ang landas na makipot, ang daang makipot na nakakaunti lang ang makakadaan, sapagkat sa lahat ng mga hamon sa kanilang ginawa ay ang kanilang dedication, ang pag-alay nila sa kanyang kanilang sarili para sa pagpapahayag ng mabuting balita ay siya nawang halimbawa para sa atin lahat upang tahakin din natin ang landas na pinapahayag ng dalawang santo para sa atin upang tayo ay mamuhay bilang tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa pagdiriwang natin, paghahanda natin sa pagdiriwang ng kanilang pista ay may, may papaalala sa atin na sa kasaysayan ng simbahan may dalawang santo na Naging mga naging haligi ng ating simbahan sa kanilang pagpapahayag ng mabuting balita at ang pamamahala ni San Pedro sa inang simbahan ay siya nawang maghamon din sa atin sa kanil, ng kanilang halimbawa.